Alamin po natin kung ano ang bawat kulay ng duwende at ano ang ibigay nito, kayang ibigay sa tao. Now, kung naka-experience ka po ng pagkakita ng duwende, pwede niyong i-comment dyan kung ano ang istorya at ano ang naibigay nito sa iyo. Okay, unahin po natin yung black duwende kasi yan po ang na-experience ko. And yan po ay nagbigay din sa akin ng swerte at maraming bling-bling. Okay, ayon sa aking research, ang black duwende, it brings luck to a person, family, or business kung mahilig ka sa magnegosyo ka. And also, this one, people believe that is it is the most evil, no duwende. But according to a friend, you can communicate with to them brings luck as well. Even if they are black duwende, they are tidy looking, but be careful when dealing with them. At may nagsabi din na ang mga black duwende ay pinaniniwalaang masama. But for me, hindi po. Mababait po sila. At ang kanilang mga balahibo po ay shiny. They are meticuloso. Ano sila? Talagang maganda yung balahibo nila. Yung nakita ko personally in my own eyes. Nakita ko talaga po talaga <laughs> ang shiny ng ano niya. Yung parang balahibo ng ano po, ng pusa. Pero mas makapal. Hanggang ngayon naalala ko pa rin. Pero yung ano niya, yung, yung size niya, yung ano lang po, yung sa upuan ng bangko. Yung parang ano lang, sa hanggang tuhod. Yun na yung aking experience ha. Pero sabi din dito po, ito din ay uh, mapaglaro at nagbibigay rin ng swerte. And sa sandaling makakita ka din ano po, ng duwende, ito ay, uh, ikaw ay dadatnan ng swerte at maligalig po ang duwendeng itim. May pagkamudi sila kaya na makakabuting huwag silang gambalain. Kasi yung ako, in my own experience, gabi ko yung nakita, tapos sa old na bahay, and ano lang, ang, ang ano po nila, uh, parang lumusot lang siya sa ilalim ng sopa. And uh, kalmado lang naman, simula nun biglang lumakas din ang aking negosyo. Next is ang red duwende. Alam niyo ba ang red duwende? Sa aking pagkakaalam lang ha, medyo maano ang red duwende kasi ayaw nila yung ginambala sila. Lalo-lalo pag nakita mo, pinipicturan mo, ayaw na ayaw nila. Talagang tatanggalan ka ng kinang. Mm, ano ba yung spotlight ba sa buhay mo? Saka maano sila. According din dito sa aking research, this is the most evil duwende. So, kung evil yung black, mas evil <laughs> talaga yung red. Okay? Ito din po, never deal with them. Mm. Because they won't keep their promise. So, ito din po ay liar. Long pinapromisan ka, so hindi pala totoo. O, according dito ha, hindi ako nagsabi niyan. And it is known to be very deceitful. So, ito yung uh, paglalaroan ka lang, hindi to totoo sa'yo. Mapanlin lang in short. And Ito din po ay untrustworthy. Mm, hindi siya mapagkatiwalaan. Never negotiate to this kind of duwende. Even if they agree, they tend to not fulfill their promise after nilang makuha ang kanilang hinihingi sa'yo. Ah, uh, I don't know ha, kasi hindi pa ako nakakita ng green na duwende. For me, black pa kasi yung nakita ko eh. And according din dito sa iba, yung mga sabi-sabi, so ang red ang pinakamatapang. Okay? And sila ay uh, nakakatakot kapag nagpakita at maaaring may mangyaring masama sa iyo o ibang membro ng inyong pamilya. Huwag makikipagsundo sa duwende na pula sapagkat ito daw ay tuso. Maaari kapag ikaw ay nakikipagsundo ay hindi niya tuparin ang iyong usapan, hanggat maari ito ay iwasan. Pero kung mag-display ka ng uh, dwarfs po na kulay pula, it symbolizes din po ng fame, recognition, and also siya din po ay mag-protect sa bahay mo or sa owner against sa mga evil eye, sa mga naninira sa'yo. Which is my good side din yung pulang duwende. Now, dito tayo sa puti. Okay. Ang puti ha, for me and my experience lang, uh, sabi-sabi sa mga, ano po, mga uh, kasamahan ko sa antingero, mga ganyan, mga hunter, mga lolo, mga apu-apuhan. Ang puti ay napakaganda, especially sa mga manggagamot. Kung mahilig ka pong manggamot at mahilig kang mag, ano po, usal ng mga Latin, hanapin mo at alayan mo ang puting duwende. Bakit? Sila kasi yung mahilig magbigay ng Latin para mapag, uh, ma- ang gamot, ma, ma, tsaka ano din, sila din ang mahilig magbigay ng numero. Mahilig kang magtaya-taya sila. Kaya kung pwede, mag-adapt ka ng puting duwende. And uh, sa mga mahilig din sa uh, face fan, mga ganon, puting duwende is the best. Okay? And healer din ang duwende kasi. Pag may puting duwende ka na figurine, bihirang magkakasakit ang iyong pamilya. O, yan po ay according sa akin. <laughs> Experience lang yan. Now, uh, according din dito, ang puting duwende, sinasabing pinakatahimik. So, ayaw makipag-usap yan sa'yo. Kaya mostly sa mga manggagamot, uh, they are very patient, ko, uh, patient po, eh, ano po, yung mataas yung pasensya nila kung kailan sila bigyan ng Latin or bubulungan sila kung anong klase ng mga halamang gamot ang pwedeng kunin para ipanggamot po sa tao. So, ito ay reserved sa lahat ng duwende. Isang paalala lamang, huwag itong kakausapin sa sandaling magpakita sapagkat ang duwendeng ito ay sadyang mapaglaro. Kailangan mahinahon sa pakikipag-usap. Uh, sa kanila ito ay may kaalaman sa panggamot at sa mga nabarang. And sa lahat po ng duwende, ang puti po ang mahilig talaga sa bata.
For my ano lang ha, sa, sa mga naririnig ko sa mga matatanda, mahilig sila sa bata. Kaya if ever may anak ka, tapos inanuhan ng puting duwende, swerte yon. Swerte ang pamilya mo and bihira kayo magkakasakit. And especially pang bata yan, may, may ano siya, may birthmark na pagiging healer or manggagamot. Okay? In English, white duwende or white dwarfs is quiet and calm. Mga kalmado yan sila. Believed to be playful with young children. Try to be uh, try to be very calm when talking to them kasi ayaw nila yung mabunganga. Kaya walang pakita sa akin na puting duwende, mabunganga ako eh. <laughs> And this one, they have the ability to help a person who is under the spell of a sorcerer or witch. So kung nabarang ka, mostly talaga albularyo ang nilalapitan nito. And basta marami ang gamit ng puting duwende. Marami siyang pwedeng itulong talaga sa tao. Kasi siya yung mabait. Pero mahirap talaga yan pakiusapan. Talagang, talagang habaan mo yung pasensya mo kung may gusto kang makuha na ano nila, yung knowledge. Tuturuan ka kasi nila pag nagustuhan ka talaga. And sa una, ayaw talaga. Kahit anong alayin mo pa, ayaw talaga yung makip, napaka ano yan. Sa Bisaya pa, idlas. <laughs> Ayaw na ayaw nila yung kinukunan sila ng knowledge. Pero pag mapaamo mo naman, ay naku, napakaswerte mo. Maraming kaalam yan na iba bibigay. Now, uh, another naman is the Green Duwende. So, ito yung pinaka-famous sa lahat. They are fun to young children. So, gustong-gusto din nila yung mga bata. And they bring luck to gamblers. So, hindi lang puti, green din. Mahilig sila magbigay sa uh, number sa lotto, swertres, yung mga lagi nananalo sa any kinds of sugal. But never trust them. Sometimes they are naughty and crook and friendly. If you want to speak to them, you have to patronize them. So, kailangan mo pang mapaamo. Uh, sometimes you have to bring a child because they prefer to speak to the young ones rather than adults. So, mas mahilig sila makipag-usap sa bata kaysa sa matanda. Pero according po sa ibang sabi-sabi, uh, ito ay likas, yung mga green na duwende, likas na magiliwin at playful po talaga, makikipaglaro talaga yan sa bata. At especially pag uh, seven years under na bata. O, yung ano pa, uh, yung talagang wala pang ano talaga. And ito din ay uh, minsan may pagkapihikan. Ito ay mailap kapag tinatawag upang kausapin, kaya kailangan mong suyuin. Gumagamit ng bata kung ito ay tawagin or kausapin. And also this one ay mostly ginagamit ang green duwende sa negosyo. Malakas manghatak ng customer, kaya iharap mo siya sa entrance kung meron kang green na statue na duwende. Kasi this one is napakaganda sa negosyo talaga, tindahan na maliit, uh, tindahan man yan na malaki, or online selling, mostly mga prepare, especially ako, mahilig ako sa green na duwende. Yun ang lagi kong uh, pinupo portrait or uh, nilalagay ko sa tahanan ko. Kasi sila po ay mahilig magdala sa iyo ng pera. Okay, so yan po ay uh, tandaan yung mabuti. May blue din po, may orange. So, iba-ibang tribe naman yon. Iba't ibang kulay. May sometimes rainbow. Eh, depende po sa tribe. So, mostly yun lang ang karaniwang nagpapakita sa tao. Kasi mostly tribe sa ibang duwende po ay ano po siya, nasa ibang bansa, minsan nasa ano po, kagubatan, sa old houses. So, always respect lang po sa naniniwala. And kung may experience ka, you have to comment din para masundan ko ang inyong istorya. Kasi I have my own experience to sa duwende. And swerte siya talaga.